Ang nakalagay, sweet and spicy. So ito, bubuksan naman natin ngayon at tikiman time na. Ay, mabango siya. Mabango. Ayan yung laman niya. Bagoong ni Awit ha, dumating na siya. Siyempre, bilang isang pagsuporta din sa ating kaibigan, kaibigan ko naman yung si Awit. Nakilala ko naman yun, so alam niya yun. Alam mo yun, Awit, di ba, kung nanonood ka ngayon? Pakitag si Awit. So ngayon, nag-order ako ng 24 pesos ng box. Nakalagay dito sweet and spicy. Tapos titikman na natin. Lagay natin dito sa plato. Plato. Bilang isang bagoong expert, ito na, tikiman time na. Masarap. I love it. Matamis. Matamis, nag-aagaw buhay yung tamis, anghang. Yes, masarap. Parang ganun siya. Matamis na maanghang, spicy. Tama lang yung anghang, tama lang din yung tamis. So, masarap ha. Bagoong pa lang yung tinikman ko. Tapos, kung mahilig kayo sa mga sausawan, yung matamis na maanghang, perfect sa inyo itong bagoong ni Awit. So, may saging tayo. Itong saging ko hinog na. At ito talaga munang ipapartner natin. Okay? So, 3-6 siya, 24 piraso. Paki-divide na lang kung magkano yung isa. Pero masarap siya, guys. Masarap. Bagoong expert ako kasi gumagawa din ako nito. Mas perfect to kung mamaya titikman natin kung may kanin. Pero ako kasi, saging muna, pero mamaya sa kanin. Pwede rin to sa mangga. At saka yung laki niya, guys. Ito yung laki. Masarap. Masarap siya. Hindi ko alam kung si Awit ba nagluluto nito o may mga tao siyang nagluluto. Pero all in all, masarap. Suportahan din natin ang mga kaibigan nating nagnenegosyo, guys. Huwag puro ano lang tayo. Puro negative. Bigyan naman natin lahat ng mga tao na may chance, di ba? Kaya nga may second chance. Huwag lang puro husga, okay? Lahat ng mga tao ay deserve ng second chance. Kaya huwag puro husga, okay? Huwag puro husga sa kapwa. Kailangan ano, magsuportahan. Lalo na pag lumalaban naman ng patas, guys, no? Suporta na lang tayo.